Morning guys, ito na po yung L120, Epson L120 na binaklas ko kasi ayaw nang kumain ng tama ng papel. O ito. Tingnan natin yung print head nito kung anong nangyari. At saka ito yung dinismantle ko muna yung ink. Maremedyosan natin to. Tingnan natin kung anong magagawa natin. Ito po yung ano niya, yung kanang ruler. Saka baka yung ano niyan hindi na kumakagat. Tingnan natin at ayusin muna natin. Linisin natin muna kung kakain na ba siya ng papel. So ito na po guys, oh. So ngayon, tingnan natin kung magpre-print siya, no. Error. Ready. Go. Yun. Kinain niya. Ayaw na niya. Andiyan, oh. Yan. Yan, oh. Parang ang sensor niya na wala na ng ano ah. Wala na ng balanse ah. Di nakakain ng tama. Tingnan natin, linisin muna natin, tapos tingnan natin kung anong nangyari nitong Epson L120. Ito guys, ito, tinanggalan ko na ng cover yung head niya. Kinuha ko. Saka ito, tingnan natin kung anong problema nito. Kasi pag load natin ng bond paper, dito tutuloy na siya dito hanggang dito, saka ito maiwan, at saka itong dito banda rito, ididiin niya ang papel. So ganon. Hindi na siya mag-load, hindi na siya mag-loading, nag-e-error tuloy. So yan ang ano natin. Ito ang point natin, no, kung anong nangyari nito. Tanggalin natin tong rubber na to at tingnan natin kung anong nangyari. So careful lang tayo kasi ang dami ng ano wirings. Kasi pag nasagasaan natin itong isa nito, yan, tuluyan tong masisira.
Tanggalin natin to. Yan. So karon ato ning limpyuhan ang rubber, no. Basta rin mga ink nga nanggahi. Guro hindi way papel ni siya makuan. Diri siya ga print. Kugaw. So mao na guys, karon ato ni butangan og tape ang ruler. This one. Atong tape ani.